Magandang umaga, For Dalisay.
Magandang umaga po, Binibining Santos.
So, alam niyo naman na nalalapit na ang prom. Isang buwan na lang. Kaya, meron na ba kayong mga napiling mga kadate?
Ito si Kristine, 16 years old at isang high school senior. Siya ay editor ng school newspaper at captain of the varsity volleyball team. Masasabi nating siya'y nagsimula sa isang perfect family. Ang nag-iisang anak ng mga may-ari ng isang convenience store. Si Kristine ay kilala, respetado, masayahin, at may maraming kaibigan. Mahilig siyang magbasa at magsulat, mag-Facebook at Twitter, at mag-volunteer sa iba't ibang student organizations. Pinapangarap ni Kristine makatanggap ng scholarship sa isang Metro Manila-based college, kaya't pinagbubutihan niya ang pag-aaral. Ito si Jason, 17 years old, isang senior sa high school. Kilalang good boy si Jason, class president, popular at gentleman. Siya ay anak ng isang construction worker at isang teacher, panganay sa tatlong magkakapatid. Siya'y isang mabait na kuya sa kanyang dalawang nakababatang kapatid na babae. Mahilig si Jason maglaro ng basketball at pangarap niyang makakuha ng varsity scholarship sa Manila pagka-graduate. Madalas rin siyang lumalabas kasama ang kanyang mga kaibigan para pumarty at paminsan-minsan uminom.
Tuloy mamaya ah. Aral tayo sa bahay ko para sa test natin bukas.
Sige, pare.
O paano na tayo sa prom? Ha? Hello? Lumilipad na naman yung isip mo. Ano ba kasi yan? Ay, wow! Sino ito? Ikaw ba to o yung gwapo sa kabilang section? Baka naman kasi may kadate ka na hindi mo lang sinasabi sa akin.
Ito si Kit, 16 years old, isang high school senior. Ang kanyang tatay ay isang OFW sa Dubai, samantalang ang kanyang nanay ay isang tiangge vendor. Si Kit ay may dalawang nakatatandang kapatid na lalaki. Maalaga siya sa nag-iisang kapatid na babaeng nakababata sa kanya. Masipag na bata si Kit. Madalas nakikitang tumutulong sa mga gawaing bahay. Siya rin ay di lamang honor student, kundi isang mahusay na mangguguhit. Mahilig rin siya sa fashion. At madalas nakikitang gumuguhit ng mga magagandang kasuotan sa kanyang notebook. Bata pa lamang si Kit, alam na niyang lalaki ang kanyang napupusuan. Ngunit dahil sa konserbatibo niyang pagpapalaki, hindi niya naihahayag ang tunay na sarili sa kanyang pamilya. Pinipili na lamang niyang ilabas sa harap ng mga malapit na kaibigan sa eskwela tulad ng kanyang best friend na si Andy. Kaninong kwento ang nais niyong subaybayan?